Magandang araw mga kaibigan. Uh, gusto kong magbigay ng reaksyon sa statement ni former President Duterte na ano, nagpasaring siya sa Pangulong Marcos na parang mahina talaga ang Pangulo, sabi niya. Uh, tungkol ito sa nangyaring pag-atake ng Hamas uh, sa Gaza Strip sa na kinamatay ng maraming tao, including tatlong Pilipino ng patay. So, pakinggan natin itong pahayag ni President, former President Duterte sa S M N I, Laban Kasama ng Bayan, na tungkol ito sa pagkundina ng ginawa ng uh, Hamas sa libo-libo ng namatay, including tatlong Pilipino.
Dating Pangulo, dapat ay kondinahin ang mga hindi makataong gawain gaya ng walang habas na pamamaslang sa mga sibilyan sa nangyayaring digmaan. Aniya, wala siyang naririnig na anumang katayuan ng gobyerno ng Pilipinas sa isyong ito.
Well, every nation has condemned, and I am condemning Hamas and Hezbollah. We are sad that they have been killed or drugged or hostage. We do not like it. And all of us Filipinos, and even our Muslim brothers and sisters, should condemn itong mga ganito na klaseng terrorism. I don't, I don't know about the stand of the government. I'm just a former president. But unahan ko na because nothing has come out of uh, Malacanang or any government agency for that matter.
Inihayag rin ng dating Pangulo.
Okay. So, nothing has come out of Malacanang tungkol dito, yung pagkundina. Uh, ako, wala akong narinig na condemnation from the President. I don't know sa inyo. Kaya agree ako sa dating Pangulo na dapat i-condemn. Ang nabasa ko lang, article ba ito, ano? Si National Security Advisor uh, General Eduardo Año, uh, may move siya, gusto niya na dito sa Pilipinas, hmm, nagkaroon ng formal uh, itag, uh, gawin ng uh, terrorist organization ng Hamas. That's good. Kailang ano, plano pa lang yun. Ang maganda itong May statement talaga, kagaya yung sinabi ni Tatay doon, as former president, I strongly condemn itong ka-barbaric action ng ganun. Ang maganda. Uh, have we heard the president na nagsalita ng condemnation, strongly talagang binabatikos niya ang Hamas? I don't know. Saya, baka ako lang hindi nakarinig. <laughs> Parehas kami ni Tatay Digong. Wala siyang narinig from Malacanang eh. So, what does this mean? Ang nakikita ko talaga yung weak leadership ng Pangulo. Ang nakita kong unang response niya, umiiyak. Bakit umiiyak nung kausap niya ang mga relatives ng mga namatay na Pilipino? Well, that's good. Uh, kahit ako, umiiyak din ako yung makikisimpatya. There's nothing wrong sa pag-iyak. Kaya lang, there's more to that. As a president, dapat magpakita rin sana ng kat- katulad ng uh, ginawa ni Tatay Digong na kinondemn niya. Kaya lalo akong napapabilib kay Tatay Digong. Ganyan ang leader. Okay. And lalo akong naniniwala na sa kanya na nung sinabi ni Tatay Digong before election, na weak leader yan, yung B B M ninyo, hmm, tama nga. Weak leader, napakabait. Napakabait, sobrang bait. So, although na-monitor ko, ang kanyang guidance is uh, to all government agencies, hanapan ng lahat ng paraan para ma- maka- maka-exit, makalabas ang mga Pilipino na natrap sa Gaza. Kasi yung Gaza Strip na yan, parang nakordon na ng Israel uh, military at uh, nagbigay na ng ultimatum. I don't know kung kailan yung deadline na all civilians must evacuate. Pagdating sa deadline, lulusubin na ng Israel military yung Gaza Strip. Kasi ang Gaza Strip controlled by Hamas. Uh, dalawa yan eh, yung ang dapat nakausap ng ano yan, yung Palestinian na uh, Liberation Authority. Y- yun yung gobyerno talaga ng Palestine. Yung kaya lang itong Hamas, ano, uh, militant organization ito, uh, extremist, na sila na ang nag-control ng Gaza Strip noong two thousand seven pa. Uh, nahati sa dalawa yung area eh. Merong tinatawag na West Bank. Yun ang kontrolado ng Palestinian Liberation Authority. Yung, yung gobyerno talaga nasa West Bank. Eh yung Gaza Strip controlled ng Hamas.
So, may mga civilians, uh, Israeli, Palestinian, Pilipinos, nandyan sa Gaza Strip. So, since two thousand seven, ang Hamas ang nagkontrol ng uh, Gaza Strip. So, ngayon, ang nakikita ko, ang gusto ng Israeli government, totally na lusubin na nila ang Gaza Strip para totally mawala na ang control, influence ng Hamas dyan. At of course, yan, madadamay ang mga civilians. Kawawa ang mga civilians. At yun, nadamay na ang tatlong Pilipino. Okay, speaking sa tatlong Pilipinong namatay, na nabasa ko isang post ng uh, Deputy, Deputy Mayor ng Jerusalem. Ang tawag niya doon yung uh, extraordinary heroism, loyalty. Uh, dinescribe niya yung Filipina nurse na namatay, si Angeline. Nung initial attack, buhay pa siya, pwede siyang maka-extricate, pwede, pwede siyang tumakas eh. Buhay pa sana. But yung Filipino nurse, ito, medyo na emotional naman ako. Yung kababayan nating Pilipina, hindi siya tumakbo. Bakit? May alaga siya doon na matandang uh, Israeli. Hindi niya iniwan. Hindi niya pinabayaan. Kaya naabutan sila ng mga armed uh, fighters ng uh, Hamas at doon na, pinagpapatay na sila. So, masakit ang nangyari doon sa kababayan nating Filipina nurse, but at the same time, nakaka-proud. Kasi extraordinary bravery, courage, loyalty, and everything. Kinalimutan niya yung sarili niya. Pwede niyang maligtas, pwede na siyang tumakbo. Eh bakit hindi siya tumakbo? Dahil mahal niya yung al- ala- alaga niya. Na ganon po. Iyon ang dapat na maging modelo natin, tayong mga Pilipino. Yung handa tayong isakripisyo ang ating sarili para sa kapana, kapakanan ng iba. And then speaking of yung Sakripisyo sa sarili. Mapunta na tayo sa gospel ng Panginoong Hesus. Yun po ang Ebanghelyo. Ang Panginoong Hesus, Diyos siya na nagkatawang tao. Iniwan niya yung glory niya sa langit. He sacrificed himself. Willing siya na namatay sa krus. Kaya nung bago siya arestuhin ng mga Hudyo, sabi niya, Father, if it is your will, let this cup pass from me. Yung hindi na, hindi na siya na sana mag-undergo ng death on the cross. Kaya lang sabi niya, not my will but your will be done. Yun na po yung self-sacrifice. Yung kalooban ng God the Father ang masunod, hindi yung gusto ng Panginoong Hesus. Yun. Self-sacrifice, namatay siya sa krus to pay the penalty of our sins. Now, we are forgiven. Ang gawin na lang natin is A B C. Yung sinasabi ko palagi. Accept, A is accept that you are a sinner. Ako, tinanggap ko, makasalanan ako. B, believe. Maniwala na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng lahat ng ating kasalanan. And then three, commit or surrender our lives to the Lordship of Jesus Christ. So ako ngayon, I am living my life in total surrender. Kung ano ang kalooban ng Panginoong Hesus, yun ang susundin ko. Kaya ito, I'm sharing yung gospel niya sa atin para maintindihan natin lahat. Anytime hindi natin alam kailan tayo papanaw sa mundong ito. But once na nag-A B C tayo, maniwala sa Ebanghelyo ng Panginoong Hesus, we are assured of going back to heaven and live with God eternally, forever and ever.